Hala, ito yung mga takdang aralin mo ha. Hala, sige po sir. Ma, anong answer sa number one? Baliw ka, marami akong ginagawa dito. Ha, sige po. Tay, anong sagot sa number two?
Dun sa kubeta.
Ha, okay, okay. Ate, anong sagot sa number three? fifty, sixty, seventy. Ha, salamat ate. Lola, anong sagot po sa number four?
Dahil mahal kita.
Ha, salamat Lola. Kuya, anong sagot sa number five?
I shall return.
Ah, ano yan, bunso? Ha, okay na po kuya. Salamat po. Teacher, ito po yung sagot ko. Okay, so anong sagot sa number one? Baliw ka, marami akong ginagawa dito. Hala, saan mo yan nakuha? Dun sa kubeta. Ha, ganon. So, anong gusto mong grade? Um, fifty, sixty, seventy. Ha, ba't mo ba ako ginaganito? Dahil mahal kita. Dahil dyan, suspendido ka. Oh, I shall return. Oh. Gaya sa buwang.